Hello, good morning. Ohayo gozaimasu, guys. So, tara let's, samahan niyo ako today. Tayo mag-short spin lang dito sa ating lugar. Morning. Mag-iikot-ikot lang tayo. And then, after natin mag-ikot, uh, bibili tayo ng pang-breakfast natin para sa ating mga kasama sa bahay. At ang mga kasama ko ay mga may sakit. Si Missus at yung bunso ko is may lagnat. Nadali ng trangkaso last last three days. Naabutan kasi ng ulan. Ayun, after maulan, nilagnat. So yun, kaya tara let's guys, samahan nyo ko. Mag-ikot-ikot ng konti, makapadyak lang. At syempre magwi-withdraw na rin ako. Wala na akong money, wala akong kadala-dalang pera ngayon. Kaya kailangan ko mag-withdraw. Ako nga. <laughs> Yan. Time check is eight A M Late na tayo magpadyak. Kasi galing pa ako sa tennis court. Naglaro muna ako. May isang game tayo. And then ngayon, padyak naman. Okay, let's go. So ayun, sira ang stoplight dito sa Dakila. Sira ang stoplight. Pero actually, mas mainam pa sira ang stoplight dyan sa may Dakila. Kasi pag bukas yung stoplight dyan, gumagana siya. Mas mahaba ang traffic. So tignan nyo ngayon, hindi gumagana yung stoplight pero walang traffic. Di katulad pag bukas yun, ang haba ng traffic dyan. Woo, sarap ng araw oh.
Yung araw niya hindi siya ganong kahapdi sa balat. Kasi nga ber na tayo ngayon. Kaya yung araw niya hindi siya mahapdi sa balat at malamig na ang simoy ng hangin. At ngayon din, yung dating five thirty maliwanag, ngayon five thirty madilim, madilim pa. So yan, dito na tayo sa may Robinson Malolos. At dito ako magwi-withdraw sa may uh, B D O. Yan na, malapit na tayo sa B D O. Yan, after nitong E E N T. Ito na yung B D O. Sana lang hindi offline. Ah, hindi, meron. May nagwi-withdraw. Tama, ayos. Okay. Ah. Insert card. Ah. Ah. Okay. Ito naman tayo ngayon dito sa Tabang. Yan.
Pa! Nahihingal na ako ah. Ngayon lang ulit tayo medyo pumadyak-padyak. Ito ako sa may tapat ng Paradise Hotel. Yon, ito ang dahilan kung bakit mahina ang tubig sa amin. Yan. Yang nawasa na yan. Prime Water. Grabe kayo. Nagbabayad kami ng minimum pero ang tulo malakas pa ihi ng aso. Sabi nila, pag gumana na itong Prime Water, malakas, ang tu- malakas na yung tulo ng tubig namin. Pero walang nagbago. Same din. Mas malala pa ngayon. Sa amin, mag-i-start ng eight ng eight ng umaga. Ito sa tapat ng S N R Malolos. Sa amin, mag-i-start ng eight A M ng umaga. Hindi natutulo ang tubig doon sa may lababo namin. Wala na, hindi na umaakit ang tubig. Tapos magkakaroon na lang yon siguro mga bandang alas nuwebe ng gabi. Walang sasampa tubig. Pero doon sa labas namin, sa, sa may labahan ni Missus, tumutulo naman doon kasi mababa lang doon. Kaya lang dati, mawawalan kami ng tubig ng alas otso. Pero mga bandang alas nuwebe ng umaga, alas diyes, makakasasampa na ulit sa lababo. Pero ngayon, maghapon, halos wala ang tulo sa lababo. Grabe. Prime Water, wake up! Time check, eight fifteen. Dito ako sa may Tabang, papuntang Tabang. Malapit tayo sa eskwelahan ng Tikay.
D P W H. At itong kabila is N F A. Woo! So yun, dahil uh, bear na nga tayo, marami na nagtitinda ng parol dito sa Bulacan. So ayan oh, nasa right side natin, mga parol. Ayan, parol din. So yun, dito tayo sa may tabang, sa tapat ni McDo. So ito guys, di ba yung arko ng arko ng Bulacan dito, yung welcome to Malolos Bulacan. So tinanggal siya kasi nga sabi nila kaya tinanggal is nagiging cause ng traffic kasi nga masikip yung pagkakagawa niya. So sabi is babalik nila, pero is almost one and a half month na nandirito pa rin yung binaklas silang arko sa gilid. So lalo pa naging cause ng traffic to kasi yan, yan, nasa gilid na yan, no? Yan yung arko ng Bulacan. Tapos dyan nila tinanggal yan, yung ginagawa na yan. Sabi nila, kaya nila tinanggal is nagiging cause ng traffic dahil masikip daw, nalaparan. Kaya lang parang wala namang binago, ganun din. Kinakabit din yung poste, di man in-adjust. Tapos lalo pa naging traffic dahil nga iniwan nila dun sa gilid yung arko na binaklas. Kaya nagiging cause pa ng traffic yun. So yun, dito na ako sa may tabang, papaakyat ng tulay. Kakanan tayo dito. And kung yung diretso is papuntang N L E X, going to southbound Manila. So ayan, makikita tayo dito sa tabang.
Yoo, ahon to. At least nakapadyak tayo ng may konting ahon. Yeah, boy. Padyak lang ng padyak. Mali pala ako, dapat pala doon ako sa kabila. Mali, mali, mali. Ito yung hospital na ginagawa yan, oh. Titignan ko kung anong hospital to. Yun. Mukhang malaking hospital to, ah. Nakalimutan ko nung kung anong hospital to eh. Ginagawa dito sa may Tabang. Anyway, so padyak na ulit tayo. Okay. So yan, yung papasok na yan yung kalsada ay pakanan, going to N L E X din yan. So itong hospital na ito, ito pala yung Luzon Alliance Medical Center, Guiguinto, Bulacan. So yun. So ito pala yung kanyang hospital, Luzon Alliance Medical Center Incorporation. So tara. Okay, diretso na ulit ako. Let's go. Ah. Dito tayo sa tulay ng Tabang. Yung diretso na yan is going to Plaridel, going to Pulilan, and then Bustos, and then Baliwag, San Rafael. Yan, yung diretso na yan. Woohoo! Lusong! Yes! Santa Cruz! So ayan, kung mga gustong bumili ng halaman, punta kayo sa may Tabang. Dito bilihan ng mga halaman. Yan, oh. Yung paligid na yan, puro bilihan ng halaman yan. Yan, oh. Marami kayong mabibiling halaman dyan. Marami kayong pagpipilian.
So yan, kung galing kayo Manila, ito, ayan, idadaan ako na ito, ayan, galing from, from Manila. Dito yung arko ng Welcome to Bulacan. So ayan oh, Welcome to Bulacan. Tapat niyan Jollibee na tinanggal nila dahil nagiging cause ng traffic. So ayan, nagiging cause ng traffic din pagkakatanggal. Kaya sa baba oh, mamaya yan, makita mo, matraffic na dyan. Lalo pag rush hour. Starbucks. Starbucks ng Guiguinto, Bulacan. Ah, hindi pala, Tikay pala yun, ang Starbucks na yun. Hindi pala Guiguinto nakasakop doon. Tikay! So ayan, pabalik na tayo guys. Pupunta naman tayo sa may Doris. At bibili tayo ng breakfast ng mga pasyente natin. Si Kobe at si Missus Get well soon soon yung dalawa. Ito ako sa tapat ng N F A.
Dito ako sa tapat ng Paradise Resort. Gusto nyo mag-swimming? Dito sa Paradise Resort. Pwede. Kaya lang, hindi na siya ganun kaganda katulad ng dati. Dati maganda yan. Dinadayo talaga, pero ngayon napabayaan na. Sa dami na kasi ng resort dito sa Bulacan. Ayan na naman si Prime Water. Prime Water, hoy, gising! So, kakaliwa tayo dito papuntang Marcelo. Counterflow na tayo. Sorry po. An, kakaliwa tayo dito. Bibili tayo ng uh, ang gusto daw nila is lugaw. Bili tayo ng L T B. So yan, dito na tayo sa tapat ng tennis court. Yan yung tennis court yung kabila niyan. Yan yung gate. So ayun, wala nang tao sa court, wala nang naglalaro. At sa Sabado, October twelve, mayroong concert daw dito. S B nineteen ang magko-concert. So yan, tara, pasok tayo. Tignan natin kung mapayagan tayong pumasok kasi alam ko alas otso sarado na to eh. Dahil nga may nagpe-prepare ng stage. May paalam na lang tayo. Okay.
Track, oval, athletics, basketball, ten pesos, volleyball and sepak court. Tennis court, thirty pesos, swimming pool, thirty pesos and forty pesos. So yan, ito yung gagawing concert dito sa sa may Bulacan Sports Complex. Ikutin natin. So sabi nila S B nineteen na magko-concert dito. So yun. Di, sa ano yan, October twelve, Saturday. So nagpe-prepare na sila ng stage. Yeah. Oops, sorry. Yun. Mukhang malaki yung stage na ginagawa. Expected kasi nila talagang maraming tao, maraming manonood. Sorry, sorry. Tumama yung cam ko. So yan, pag umaga pwede ka pang mag-jogging, saka tennis. Sa hapon, sa start ng alas otso pala ng umaga is closed na siya, bawal na siya. Sinasara na nila itong complex. Tapos sa Friday, uh, October ten, sarado na itong, totally closed na itong Bulacan Sports Complex para nga dito sa gagawing concert ng uh, October twelve. Kaya sa Friday, Friday pa lang is sarado na itong o ang Bulacan Sports Complex. Bawal na mag jogging, bawal na mag tennis and swimming, basketball, lahat bawal na. Sarado siya hanggang start ng Friday hanggang Sunday. So Monday, Monday na ulit ang bukas itong Bulacan Sports Complex. Kaya wala tayong lalaruan ng Sabado at Linggo ng tennis. Sa iba tayo maglalaro, hanap tayo ng mga ibang malaruan. So yun guys, kung gusto mo manood ng concert sa October twelve, Saturday, S B nineteen dito sa Bulacan Sports Complex. Punta lang kayo dito. Yun. Okay guys, thank you. Lalabas na tayo. Bibili naman tayo ng ating... So yun guys, thank you very much. Pauwi na tayo. Padaan tayo sa Doris, bilihan ng uh, mga pagkain. So okay, thank you very much. Arigatou gozaimashita. Bye bye. Thank you. Bye bye.
Babush! So yan, dito na tayo sa Doris. Bilihan ng mga pagkain, mga pansit, palabok, lugaw, spaghetti, et cetera, et cetera, et cetera. Okay. May L T B? Dalawa. Take out. So, yun yung mga pagkain nila. Ito is palabok, pansit, ah, ito pansit. Ito sopas yata. Or sopas or mami siguro ay spaghetti. So, meron din mga kakanin. Puto. Hmm, oh. Tamales. Tamales pala yung tamales. Antayin lang natin yung order natin na dalawang L T B. At so, wait lang natin ating order. Ah, mawala yung bike ko. So, thank you. So, ayan, ito na yung order natin. Oh, order na tayo ng dalawang L T B and kalahating spaghetti. Okay, spaghetti sa atin. Yung L T B dun sa, sa pasyente natin. Okay, uwi na. Let's go. Thank you very much. Bye-bye. Hanggang sa muli. Bye-bye. Saturday, try natin pumadyak kasi wala tayong mapapaglaro ng tennis. Kaya try natin pumadyak ng, ng Saturday or pati Friday kasi wala rin, sarado na rin nga pala ng Friday. Okay, thank you. Bye-bye.